Lutuin natin maigi ang kamatis, guys. Yan guys, nilagay na natin ang ating gulay. Halo-halong gulay, guys. Broccoli, sitaw, okra, kalabasa, guys. Halo-halo ko na yan, guys. Masustansya, maprotina sa katawan. Yan guys, nilagyan natin ng konting tubig, guys. Yan guys, hinalo na natin ang ating inadobong baboy, guys. Pampalasa, guys. Lagyan natin siya ng paminta, guys. Haluin natin, guys. Para ito'y magkalasa, guys. Paminta. Lagyan natin siya ng patis. Patis ang gagamitin natin, guys. Konting patis.
Lalagyan natin siya ng Magic Sarap, guys. At lalagyan natin siya, guys, ng vetsin, guys. Haluin natin, guys. Yan guys, tapos na ang ating gulay, guys. Sana masuportahan niyo ang aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Ingat po kayo. God bless po. Yan guys, nilagay na natin ang ating bawang. Sabay na natin lahat, guys. Lagyan natin siya ng paminta, guys.
And guys, ilagay na natin ang Knorr cubes chicken. Ayan guys, ilagay natin sa ilalim. And guys, kumukulo na guys. Ilagay na natin ang ating sayote guys. Lagyan na natin ng konting asin guys. Ilagay na natin ang ating malunggay. Malunggay recipe guys. Maganda to guys sa katawan.
Yan ang ating menu sa umagang ito, guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Sana mag-subscribe po kayo at mag-comment sa aking YouTube channel kung hanggang saan nakakaabot, nakakarating ang aking YouTube channel. Yan, guys. Vetsin, guys. Pakukuluin lang natin ng konti, guys, ng maigi hanggang maluto ang ating sayote, guys. At ilagay din natin ang ating pechay, guys. Yan, guys, pag tayo ng tikas, pampanggas, tocino. Tocino, guys. Ito ang ating panghuli na menu natin, guys. Sana masuportahan nyo ang aking YouTube channel. Mag-subscribe po kayo lagi sa akin, guys. At mag-comment kung hanggang saan nakakarating ang aking YouTube channel. Please subscribe po. Yan, guys, ang ating menu, guys, sa umagang ito, guys. Please subscribe and follow. Yan, guys, ang ating menu na natapos na natin niluto, guys.